Isa kang mabuting mamamayan. Meron kang mabuting asawa, may mabuti kang kapitbahay, at mabuti lahat ng tao na nasa paligid mo. Napakabuti naman ang sitwasyon mo, baka kunin ka kagad ni Lord niyan. Pero parang napapansin mo na parang maraming tao sa paligid ay alam yung bawat galaw mo. At ang hindi mo pa alam, napapalibutan ka pala ng mga kamera at ang buhay mo ay isang teleserye na napapanood sa GMA tuwing linggo ng gabi. At ikaw ang bida. Oh my God! What's up? It's your paboritong inumin Milkshake Recaps. Ngayon, magre-recap tayo ng film na pinamagatang Truman Show na nirelease noong 1998. Di pa ako pinapanganak noon, pare. Babala dahil may spoiler dito. Let's go! Ngayon, kilalanin natin ang bida na si Truman. At sa tuwing umaga, binabati niya ang kanyang kapitbahay na good morning, good afternoon, good evening, and good night na parang intro lang ng isang palabas. Nung papasok na siya sa kotse, biglang may nakita siyang bagay na nahulog sa langit na parang ilaw ata ng isang set. Weird. Ngayon, habang pauwi sa trabaho, narinig niya sa balita na may eroplanong naglalagas ng parte, kaya naisip ni Truman na baka nandun ang galing yung nakita niya kanina. Ngayon sa opisina niya, tumawag siya sa lugar na tinatawag na Fiji at tinatanong niya kung may nakatira dong babae na nagngangalang Lauren. Pero sinabing wala daw. Ngayon, yung boss niya na si Lawrence, inutusan siya na asikasuhin yung deal sa Harbor Island. Pero kinakabahan siyang sumakay sa bangka kaya hindi niya naasikaso. Kaya habang nag-aasikaso siya ng halaman, kinausap siya ng asawa niya na si Meryl tungkol sa isang all-in-one kitchen product at kinakausap si Truman na parang pinagbebentahan siya ng gamit. Weird. Ngayon, pinuntahan niya naman yung boy best friend niya na si Marlon at sinabi sa kanya tungkol sa gusto niyang pumunta sa Fiji. Tinanong siya kung kailan siya pupunta. Sinabi niya na di ganun kadali pero kakayanin niya pa din. Ngayon, pag alis ni Marlon, tumambay si Truman sa tabi ng dagat. Inaalala yung mga oras na kasama niya yung tatay niya sa bangka at nalunod dahil sa sinalubong nilang bagyo. Kaya simula nung araw na yon, natakot na si Truman sa dagat. Tapos maya-maya, biglang umulan sa mismong inuupuan niya. Nung sinubukan niya magpahabol, biglang sinundan na ng malakas na ulan. Weird. Pag uwi naman, excited si Truman na ipaalam sa asawa niya na gusto niyang umikot sa buong mundo for adventure. Pero sinabi ni Meryl na wala pa silang sapat na pera. At kung gusto mo ng adventure, pumasok tayo sa kwarto at bigyan mo na ako ng anak. Yun ang adventure, pare. Ngayon, sunod na araw, may napansin siyang pulubi at parang kamukha ng tatay niya. Nung sinubukan niyang kausapin, biglang may mga taong dumampot sa pulubi at pinasok sa bus. Sinubukan niyang habulin pero talagang nakakagulat na ang daming pumipigil sa kanya. Kwento naman niya sa nanay niya yung nangyari at sinabi sa kanya na parte lang daw yun ng imagination niya. Sinabi din ng nanay niya na nakikita din niya yung asawa niya minsan sa ibang tao, kaya normal lang daw yung nararamdaman niya.
Pagdating ng gabi, binuksan ni Truman yung box na punong-puno ng childhood memories niya. Tinignan niya yung litrato ng pamilya nila at isang sweater. Kaya naalala niya yung nung nasa college pa lang siya, kasama yung boy best friend niya at maya-maya meron siyang natipuhan na babae na si Lauren. Pero bigla siyang binangga ni Meryl at na-distract. Kaya nung tinignan niya ulit si Lauren, ayun, naglaho, parang tatay ko. Nung lumipas ang oras, naging close sila ni Meryl, pero di talaga mawala yung interest niya kay Lauren at palagi sila nagtititigan. Nung nasa library naman, nagkaroon ng chance si Truman na yayain si Lauren makipag-date. Pero sinabi sa kanya na hindi sila pwede mag-usap. Pero biglang sinulat ni Lauren ang word na now, meaning umalis na sila ngayon kaya dumiretso silang dalawa sa dagat. Sa oras ng bebe time nila, bigla silang sinalubong ng isang sasakyan. Kaya nagmadali si Lauren na sabihin kay Truman na Sylvia ang tunay niyang pangalan at peke lahat ng nararanasan niya sa lugar nila at maraming nanonood sa kanya. Maya-maya biglang hinila si Sylvia ng isang lalaki na nagsasabing siya ang tatay ni Lauren. Sinubukan pang i-gaslight si Truman na may malalang kondisyon si Lauren or sinasabi na parang may problema siya sa pag-iisip. Kaya bago umalis, sinabi ng tatay na lilipat na sila papuntang Fiji at sinabi ni Lauren na hanapin siya kapag nakaalis na si Truman sa lugar. Naiwan lang sa kanya yung sweater ni Sylvia, kaya ayun na lang ang natitira niyang alaala. At minsan sinusubukan niya pang gumawa ng mukha ni Sylvia na gawa sa mga pinunit na magazine. Ang sweet mo naman, pare. Ngayon, sunod na araw, bigla nagkaroon ng glitch sa radyo. Tapos nakakagulat na sinasabi mismo kung saan papunta si Truman. Maya-maya naayos din yung radyo at nagsorry ang speaker dahil nakapulot daw sila ng police frequency. Siyempre, nawirduhan yung bida natin kaya sinubukan niyang tuklasin kung ano nga bang nangyayari sa lugar nila. Pumasok siya sa isang building at nakita sa loob ng isang elevator na parang nagla-lunch break ang mga tao na parang nasa isang set. Nagulat siya sa nakita niya at agad-agad ding pinalabas dahil sa violation niyang trespassing. Dumiretso naman siya sa boy best friend niyang si Marlon at sinabi lahat ng nangyari sa kanya ngayong araw. At sinabi ni Truman na aalis muna siya for a while. Ngayon habang nasa bahay, napansin ni Truman yung mga wedding picture at nakita niya si Meryl na nakakross yung daliri. Ibig sabihin na hindi talaga siya minahal ng tunay. So sad. Sunod na araw, nag-impake na si Truman at nagbabalak magpabook ng flight papuntang Fiji. Pero sinabi sa kanya na next month pa ang available na flight. Siyempre, di kagad siya sumuko kaya bumili na lang siya ng ticket para sumakay sa bus. Pero bago umalis, nakakapagtaka na biglang nasira yung sasakyan nila. Ngayon umuwi si Meryl tapos nakita niya yung asawa niya na mag-isa sa kotse. Inaya siya ni Truman na pumasok sa loob at bigla sila nag-road trip broom broom skirt skirt. Pero yung nakakapagtaka dahil sa dinaanan niya biglang nagkaroon ng traffic. Napansin yun ni Truman kaya umiikot na naman siya at nakakagulat na nawala na yung traffic sa same road na yun. Kaya tuloy na naman ang road trip hanggang sa tumigil sila sa isang tulay pero napapaligiran ng dagat. Pero syempre dahil takot siya sa tubig, nakapikit niyang inandar yung kotse habang yung asawa niya Nagkokontrol ng steering wheel hanggang sa makatawid sila sa kabila. Pero maya-maya bigla nagkaroon ng problema sa power plant at hindi sila pinayagang pumasok ng pulis. At bago magpaalam, biglang nabanggit yung pangalan ni Truman kahit first time niya lang makita yung pulis. Kaya sinubukan niyang tumakas, pero hinabol siya ng mga tauhan at pinauwi ng mga pulis. Sinubukan siyang i-comfort ni Meryl habang inaaya siya ng inumin na parang ina-advertise niya sa isang commercial. Nawirduhan sa kanya si Truman kaya hinawakan siya at tinanong kung anong nangyayari. Pero buti na lang maya-maya biglang dumating si Marlon. Nag-usap sila sa tulay at sinabi kay Truman na walang nanloloko sa kanya. At maniwala ka sa akin dahil bilang boy best friend mo, hindi kita gaganyanin. <laughs> Sa next scene naman, pinapakita dito yung direktor ng Truman Show na si Christoph. At siya pala ang nagbibigay ng mga lines na sinasabi ni Marlon papunta sa earpiece. Ngayon, sinabi naman ni Marlon na meron siyang rason sa pagpunta sa bahay nila, which is nahanap niya ang tatay ni Truman kaya masayang nag-reunite silang dalawa. Sinisigurado naman ni Christoph na makukuha lahat ng emosyon sa kamera. Kaya pinakita na lahat ng tao sa buong mundo ay sumusubaybay sa nangyayari at tuwang-tuwa silang makita si Truman na pinapanood nila sa TV. Pinakita na si Truman ay ang bida sa isang TV show na 24 hours pinapalabas araw-araw sa TV na pinamagatang Truman Show, kung saan yung bida ay nasa isang malaking dome sa likod ng Hollywood tapos kontrolado lahat ng nasa loob kahit nasa malayo ang direktor. In-interview si Christoph tungkol sa TV show at ipinaliwanag niya na ever since ipinanganak si Truman ay doon na nagsimula ang Truman Show. Habang tumanda siya, kahit sa eskwelahan tinuturuan siyang huwag umalis ng lugar kahit meron siyang passion sa paglalakbay sa buong mundo. Kaya umabot na sa punto na kailangan nila siyang bigyan ng trauma sa tubig para hindi niya na malagpasan yung dagat. Bigla naman tumawag si Sylvia, galit na nagrereklamo tungkol sa pagmanipula kay Truman at talagang namimiss niya ang kanyang true love. Pero sinabi naman ni Christoph na kapag malaman ni Truman ang katotohanan, hahayaan lang nila siyang umalis. Ngayon, balik ulit sa morning routine ni Truman except wala na yung asawa niyang si Meryl. Pagpunta niya sa trabaho, pinakilala siya kay Vivian na pinalit ni Christoph kay Meryl pang bebe time. Ngayon, pagdating ng gabi, gumawa na siya ng higaan sa basement at doon na siya natulog. Talagang iba sa kanyang normal na morning routine kaya chinek ni Christoph pero nalaman niya na parang may kakaiba. Kaya tinawagan niya si Marlon at hindi niya nakita si Truman sa loob, except yung isang butas na papunta sa garden. Since hindi nila mahanap si Truman, pinatay muna nila yung live at first time lang ito mangyari sa buong history ng palabas. Kaya nagulat silang lahat at nagtulong-tulong para hanapin si Truman pero hindi sila sinwerte sa paghahanap. Hanggang sa naisip ni Christoph na hanapin siya sa dagat at ayun, nakita nila si Truman masayang nakasakay sa isang barko. Excited na makita ang kanyang true love na sumusubaybay din sa kanya. Sinubukan naman ni Christoph magpadala ng mga aktor para humabol. Pero dahil wala silang experience sa pag-ooperate ng barko, kinailangan ni Christoph kontrolin yung panahon at binigyan siya ng bagyong Karding para mapilitang bumalik sa isla. Pero hindi sumusuko si Truman kaya binuhos na lahat ni Christoph yung lakas ng panahon at muntik na siyang malunod.
Maya-maya, na-realize din ni Christoph na hindi talaga susuko si Truman kaya hinayaan na siyang maglakbay hanggang sa mabangga siya sa isang dingding. Naiyak bigla si Truman dahil nakadating na siya sa dulo. Naglakad siya sa gilid at umakyat sa nakita niyang hagdan na papunta sa labas. Bubuksan na ni Truman yung pinto pero biglang nagsalita sa kanya si Christoph at nagpakilala bilang direktor ng isang sikat na TV show sa mundo at sinabi kay Truman na siya ang bida. Binigyan si Truman ng pagpipilian. Kapag nanatili ka dito ay magiging mapayapa ang buhay mo. Pero pag lumabas ka ay kabaliktaran ang mangyayari. Pero sinabi lang ni Truman ang kanyang iconic na line na good afternoon, good evening, and good night. Nagbow siya sa harap at dumiretso palabas ng pinto. Napanood lahat ni Sylvia kaya agad siya nagmadaling lumabas. Tuwang-tuwa din lahat ng tao sa buong mundo sa pagtatapos ng palabas. And sa last scene, tinapos na ni Christoph ang live sa Truman Show. And that is the end of the recap. Maraming salamat sa panonood. Like and subscribe. Meron akong Discord, link in the description. Pero wag mo na nga alis. Ito na ang mga shoutout nyo. Shoutout kay Sanemi. Shoutout kay Bryle. Shoutout kay Carlo Apawan. Shoutout kay Maximo Magpantay. Shoutout kay Amos Isaiah Bayog. Shoutout kay Biliela Caleb Josh. And shoutout kay Luffy To. Kung gusto nyo ma-shoutout, tingnan nyo lang yung nakapin na tab sa comment section. Comment nyo yung nagustuhan yung part ng video para ma-shoutout natin sa next video. Let's go! Milkshake Auto.